Tara na nga. Ito na yung year-end budol ko eh. Yan. Kami ang Team Tagaytay, no? Kasama natin ang gang. Take off namin dito sa apartment. Dito tayo.
Naantok ako ah.
Nanto ka, Bong?
<laughs>
Ako muna. Alright guys, good morning! Good vibes lang. Meet up namin, no, ng tropa is sa ano, Shell Levi Mariano dito sa May Taguig. Tapos, unang stopover namin, McDonald's Vermosa sa may ano na, Cavite na. Kikitain tayong tropa din, si Papa Sel ng Budol Bros. Mag-chill pacing lang tayo, no. Ayoko na maulit yung ano eh, waswasan eh.
<laughs>
Oh, traumatic events eh. Yes, baka gusto nyo magkape din muna. May hangin ba dito? Wala, sarado boy.
Sarado. Sige lang.
Oo. Walag, pre. Tara, let's. Tara. So yun guys, nakaka-take off lang namin ng Shell Levi Mariano. Next stop, Imus Cavite. Daan natin C5. Tapos, Service Road. As usual. As usual. Pero chill ride lang tayo. May mga OBR na ano yung iba eh.
Nangungurot.
Bas eh. Alanganin overtaken eh. Lalabas ba tayo C5? Hindi no.
Hindi ko alam. Ngayon lang makakadaan dito eh.
Magta-tunnel tayo dito. Kumaano kaya? Tara. Nakapasok naman lahat no.
Oo.
PCX na puti oh, sa TikTok.
Matulan yung PCX pag may tubig eh.
<laughs> Jet ski. Hi guys, good morning! C5 na!
Good morning, Imak na.
Ay, nilingunan pa ako ng B1 no. Gago ba traffic? Nakapasok naman kayo?
Oo.
Takbong pogi lang guys kasi kasama natin mga ano no, kasama mga Esme ng barkada. Di tayo pwedeng kumulit. Kanan ulit ah. Okay guys, i-service road na. Mamaya to pre, pauwi. Ang lalaan nito.
Pauwi. Sobra.
Luba ka? Ito, mukhang Tagaytay vibes itong mga tong kasama natin eh. Dito one way no?
Ano?
Aha.
Di ako plat, no? Malubak talaga.
Malubak, malubak. Eh, wala na siya may senyas dito sa likod.
Ang dami nga eh. Dami lubak po nga. Gitna. First time ko dumaan dito sa West Service Road. Ay, ako may tricycle na walang ilaw ah.
Nasa gitna yun, joke.
Ano tayo ah? Tatawid.
Oo, sige.
Tigil ako sa gitna. Pasok, boys. Lahat ba? Pasok?
Oo, kompleto.
Alabang sa pote. Uy. May bike ah, walang ilaw.
Sige lang.
Ingat. Morning guys. Nasa Alabang na tayo. So dulo nito no, Daang Hari. Doon po kami kakaliwa. Kakaliwa na sa sunod. Dito na no. Tong masarap na daanan sa lahat. What's up guys, no? Daang Hari na po kami. At medyo maganda na po ang kalsada dito. Hi, my steel plate! Dito Aguinaldo. Ito Aguinaldo Highway. Takay na, nakakalito kalsada. First time ko din dumaan dito eh. Wait lang.
Mataas. Oo, ano yan?
City of Imus. Ah, pwede to no.
Oo, pwede yan.
Kago, kala ko expressway.
Kaya,
<laughs> Kasi kayong kulay green yung taas. Gago, kinabahan ako.
kinabahan.
Guys, good morning. Imus Cavite na tayo. Welcome to the City of Imus. Pusa gala, kala ko may entrance sa expressway. Green na green kasi, boy. Oo. Tapos may parang may toll gate. Sabi ko 2.5 yun. Reckless pa yun. Parang kang bumangking sa Marilaque. Okay naman linya, no?
Okay naman.
Safe, okay. Sa McDonald's na tayo titigil para gustong bumanat ng kape.
Oo.
Makakabanat doon. So guys, time check 4:38, no? Nakarating na kami ng ano. <laughs> Nakademonyo na nga ako eh. Uy, gagi, green! <laughs>
Petron, maghahangin na rin ako mamaya para
Oh, waswas na si Papa Sel. Gagi boy, ay yung trangko namin, nagsambales kami. Solid! Lamig ka agad ng motor ko. Uy, Diyos ko po.
lamig.
Guys, Tagaytay na tayo, no? Grabe yung teleportation skill natin. Di natin na-record yung biyahe paakyat. Tara, tara. Naka 360 tayo kay Papa Sel. Ginaw, Diyos ko po. Grabe tong Tagaytay na to. Woo! Ah, ito yung crosswind. Woo! Ay, gagi, Papa, humiga yung camera. Oo. Bagyo. <laughs> Yan! Plan B. Woo! Ang sarap. Good morning, Tagaytay. Gago, wala akong makita.
Testing mo po Wala kaya itsura mo sa chat pag gumulong-gulong ka.
<laughs>
<laughs> Makikita.
Hazard na ako. Oh, Tagaytay.
Ah, dire-diretso lang.
Sorry, we are closed eh. Ah, gago, meron nga. Sige, boss. 20 pala to eh.
20. Ilan po? Ah, isa lang.
KKB. Nakataas tayo.
Oh, may parking sa taas.
Woo.
Okay na yan?
Ganda ng Tagaytay. Banking. <laughs> Bakit na?
Bakit pala?
Kaya na ako, umikot ako eh.
Diretso na lahat?
Tara, kita tayo.
Tara.
Wala na, papa. Endgame na. <laughs> Endgame na.
Endgame na.
Grabe Tagaytay, sir. Napakalamig po.
Bit-bit pang Kelvin.
Tara, uwi na tayo. Balik na. Ito lang naman gusto natin makita eh.
Oh,
Ay! <laughs> Gago bang atras? <laughs> Ikaw muna, Bong. Bigat tong.
What's up mga tropa? Dito kami ngayon sa People's Park.
Pinasaya na yung umaga ko.
Sama ang mga nabudol natin. Ayan. Pagdating dito, di ko rin alam gagawin. Gusto ko lang makarating ng Tagaytay. <laughs> Sabi ko, pagdating doon, freestyle na lang. Wala kaming baon, lakas lang ng loob.
Ayaw nyo kasi.
T-shirt lang ang baon. <laughs> May bayad to?
Kakaroon na tayo pag-asang pumayat.
<laughs> Damay mo pa ako. Survey natin. Tara na nga. Tara na, sama ka na. Uuwi ng may sipon. Eh, Tagay City. Let's go, Tagay City. Kyle, buti di ka sumamang saya. <laughs>
Pre, kaya mo yung banking yan?
Yan.
Yan.
Basic. Kami guys, Atok Benguet. Highest peak, bumabagyo. Ayun na nga, pababa na po kami.
Ako nagkakrave ako sa lambing. Pag uwi, gusto ko ng lambing. Alright guys, pababa na po tayo, no? Tara. Hey, what's up guys? Pabalik na tayo ng bayan ng Tagaytay. Pupo trip. Sayang talaga yung video packet, di ko nakuhaan. Nakalimutan ko pa magsuot ng gloves. Gago, nawala yung hamog. Puro batang hamog na tira. Gago, ang init doon, no? Ang sarap magmotor. Bongsis, Makmak, Mako, Joshua, what's up, paring Ivan, Royan. Let's go, guys! Yan, kasama natin ang gang, guys. Ito yung pinaka-lineup namin sa rides na to, no? Itong linya na to nakikita nyo ngayon. Except sa iyo, except dito sa tricycle. <laughs> Ito na yung year-end budol ko eh. Simula taon ko, nabudol lang nila ako nun eh. Tagaytay weather. Di naman maulan, hamog lang talaga yung kanina. Yun yung hamog na magdudulot ng lagnat eh. Eh, dito lang kami 2 weeks ago ah. Ito pala POV pag umaga. <laughs>
Uy! Uy!
Ay, putang ina, ano yun?
<laughs> Ng hangin.
<laughs> Nakaranas ako ah. Eh, what's up guys? Papunta kami ng Cafe Moto, no? Ay, ito pala yung GMA sa Cavite. Opo.
Dito ba tayo?
Hindi, magpapagas lang. Puro putik motor ko. <laughs> Pareho tayo. Parang gusto ko makipagpalitan ah. <laughs>
Mike, Ed, Mike.
Jake Cuenca. <laughs> Takina no, kalimutan ko foot brake pala to.
Nag-brake.
<laughs> No.
Pinakatyo, no? Go lang.
Ako dinadaan to.
Diretso lang.
Nangawit agad ako ah. Takina, rough road pa. <laughs> Ah, wala nga sila eh.
Ano, tama?
Igagaw dyan na pala kayo, sumobra ako.
Eh, wala, kapit natin.
Boy manual, mamanual na ako. Copy racer concept na ako. Ko-convert ko yung ADV sa manual.
Good morning, Bulkan Taal. Dito kami ngayon sa Bulalo Point. Tamang food trip. Hindi muna mag-vlog, kakain muna ako. Pagod ako.
56% hanggang pauwi. Bawi next time, Papa Sel. Mga walang tulog. <laughs> At least naranasan mag-rides. Grabe, naubos energy ko sa Bulalo ha, saka doon sa lakad. Wala kaming tulog kagabi. <laughs>
Nag-inom pa ata kayo eh.
Hindi, tumambike lang, Papa Sel. Na kaya tatlong bar pa lang nababawas sa akin. Tipid talaga ng ADV.
Tapos,
Okay dito, Papa. Anong daan to?
Mateo.
Amadeo.
Malapit dun sa kabila, tsaka
Okay nga yung ganito eh. Dire-diretso lang.
Dire-diretso lang.
Chillings lang. Kape tayo sa ano, Bong?
Saan?
McDo. Sa Vermosa. Budulin ko to si Joshua sa ride minsan. Dami ko kasing grupo ng ride pa. Ang dami, Diyos ko. Yan, sinabong, ibang grupo yan. Mga kasama ko yan mag-ride. Papa Sel, pati yung ano, yung mga naka-racing-racing na yan. Ibang grupo din yan. Mga pangkamotehan ko yan yung kasama ko. Tapos kayo pag long ride, Budol Bros. Bihira mag long ride to mga tong.
Oo, ako din. Ako yung Dudol ako ni Paul.
<laughs> Baguio.
Hanggang Binalonan lang sumabay.
<laughs> Umuwi siya, papasal mula Baguio hanggang Marikina mag-isa, tapos bumabagyo pa.
Bumabagyo pa.
<laughs> Eh, taga Marikina siya, di ba? Kailangan niyo umuwi kasi pag kailangan na maghahakot ng mga appliances nila. <laughs> Wala siyang choice eh.
Magulang ko eh, senior na pareho.
<laughs>
Ano bagyo yun? Ano bagyo?
Pipito. <laughs> Ganda ng pacing natin, no? Nalala ko yung simula Zambales. Ganito tayo nun eh, no? No parking, no? Yung balik talaga sa Cavite, yung puno nasa gitna ng kalsada eh. Takbo Baguio. <laughs>
Siguraduhin mong hindi kakalas yung trip mo.
Hindi yan. Bago yan. Lakas talaga nung ano. Sarap ng motor niya. Anong motor nga to? Chiki? Chiway? Kiway?
Iwi.
Chiway tuloy. 150. Okay na. Enjoy din to sinama ako eh.
Ni Royan sa bus. Na? Yung bus.
Okay, tao kayo. Sa pinakalikod lang ako.
Ano kita bus?
Kita rin kita. 5 oras.
Five.
Oo. Dami kasi natin nun. 16 na ata tayo nun.
Ang daan lang sa may ano, Nueva Ecija. Tapos bypass.
Lumiko na yung dalawa.
Ha?
Yung dalawang manual, umuwi na. Dito, dito sila eh.
Dito lang sila.
Malapit lang ba to sa inyo? Umuwi na! Umuwi na yung dalawa. Ito yung next sa kalaban, init. Kaya may ganito ako, sleeve.